Isang nanay na Kuba na dating inabutan namin ng bigas at groceries nakiusap sa akin na sasama ako sa kanya. Para makunan ko raw ng video ang bahay niya na sirang-sira na. At ang mas matindi, pagdating namin sa bahay nila, ako mismo yung kinabahan dahil nasa loob ng bahay nila ang mismong puno ng niyog. Takot at kaba ang nararamdaman ko, baka bigla na lang lumakas ang hangin at mahulog ang bunga ng niyog. Kaya pala laging nasisira ang bubong nilang nanay dahil every time na may mahuhulog na bunga ng niyog, didiretso sa bubong nila. Sirang-sira na ang bahay nila. At tagpi-tagpi ang mga kahoy, trapal at lumang kumot na lang ang nagsilbing bubong nila. Kaya nakiusap si nanay na kunan siya ng video. Nagbabaka sakaling may tumulong na maialis ang puno ng niyog sa loob ng bahay nila. Tinanong ko si nanay kung kaninong lupa ang tinatayuan nila. Yun pala, ang lupang tinitirahan nila ay sakop ng marine land sa tabi ng dagat. At binabalaan na pala sila na huwag nang ayusin ang bahay nila dahil darating ang panahon, i-demolish lahat ang mga nakatira dyan. Kaya pansamantala dyan muna sila habang wala pa silang malilipatan. At nakiusap na lang si nanay na sana may tumulong sa kanila na kahit maiputol man lang ang puno ng niyog na nasa loob ng bahay nila. At humingi na raw siya ng pahintulot sa may-ari ng niyog na itumba ang puno at babayaran na lang nila ang puno. Ngunit wala pa silang sapat na budget para maaksyonan or maipatumba ang puno ng niyog. Dahil delikado, pag lumakas ang hangin, takot at kaba ang nararamdaman ng mga matanda. Ilang beses na rin daw si nanay muntik madisgrasya nang mahulog ang bunga ng niyog. Meron pa nga dito na nahulog bigla ang niyog sa bubong nila at nabutas talaga. At doon, muntik na tamaan si nanay. Uy, Ginoo ko, hadlok.
Tuntunan og pisi na dinhi. Tuntunan og pisi.
Lagi hadlok ay na yun. Ay, muna ilubi man daw makita ni diri sa mga taga-gobyerno nga. Oh, ang ilahang Pinoy-anan guys nga naay naa may daghang lubi. Maski na ko gikulbaan ko karon ginami diri sa tungod. Nya daghan kusog ang hangin. Ginoo ko, unsaon na lang na. Ay, naa jud sa sulod ang lubi guys, naa diri oh, tungod.
Na gani nahugan naman gani ni diri, ma'am.
Nya dili ra mo makulbaan.
Na, ma'am.
Ha? Ay, oo. Nara nabuslot kay nahulog.
Nahugan na.
Nahulugan og lubi. Mantag na ay makatabang ani no. Nga ibaligya na lang daw barato ang lubi. Pero ang pagputol, mahal-mahal daw ang pagputol ani.
Isa bana kim sa akong anak kani dani.
Nahulugan na pog lubi oh.
Ang atop oh.
Sa
Wa lagi tay dingding ni, wa man ni dingding, ma'am.
asa?
Kanin diri.
Ay.
Itabil-tabilan naman ni.
Pagitabi-tabilan. Dayon naa diri sa mao di siya nahugmak. Sige, unya dili ta delikado ani inig nay bunga basig bigla ra mahulog ba.
Na. Ah, wa na, ma'am, kanang gikan pa man ni nahagbungan.
Nahagbungan ni siya og kuan.
Kanang lahing.
Garden garden po ko diri sa luyo, Wa.
Usig na ibunga ba? Ah, maayo kay na kay garden kay lami man po ni siya na ay kuan na ay alugbati ang mao di ni siya nay delikado man ni nay.
Lagi, ma'am.
Na balay niya na Estrella na ilalom sa lubi. So sige kahulugan og lubi. Ugay di ka ta mahulugan ani diri. Dayon gitabilan ra nila og trapal og habol ang ilang balay intawon diri guys oh. So kung mao ni si Nanay Estrella tong gitabangan nako og nangayog pagkaon sa ako before. So karon iya jud kong gidala diri, kuyog daw ko sa iya ha. So ning kuyog jud ko guys sa kalayo. So murag delikado. Gikulbaan pug ko no. Kay naa jud ay lubi diri oh.
Tanawa ra.
Ha?
Tanawa ra man. Di na taon ni diri may higdaan kay sa paghigda oh.
Nya Ay, oo.
Bali naman na.
Sus, Ginoo ko.
Nay, pinalit na ko nga sin, ma'am.
Oh. Asa man?
Kato pa ng kwarta nimo pero di lagi ko kay wa may kahoy gud, ma'am.
Mao lagi. So mao di ni siya sige kahugmak diri kay naa di kuan sa lubi. So karon guys naami diri sa balay ni Nanay Estrella no. So amo hulugan og lubi iyahang balay. Nangayog tabang si nanay kay misinsaon daw niya paayo niya gitabil-tabilan ra niya og habol. Tabil-tabilan niya og habol og trapal. So ang natabang day nako niya gipalit niya sin pero wala niya napatukod kay walay kwarta, wala pay kahoy kanira iyang gipalit. So kulba man po day diri nay kay naa man day kuan, naa man po'y lubi di ay maskin pag ipaayo nimo ni sa ngalan nga naay lubi kinsa man ini kani yuta diri nay.
Wa kuan man ni diri kanang marineland ni bali abono na ba ni ba abono na.
Oh.
Abono gikan sa dagat. Marineland na ni diri.
Dayon inyo ha gitukuran.
Itukuran namo.
Dari daw ka biyo eh. Wala ka lisa. Dari na. Ay, mahadlok ko na basig mahulog ang lubi na iba kusog ra bang hangin.
Hello.
Oh. Panguan na kay basig nga day mo tabang na labi na si Boy Maas kung basin day siya moanhi diri or si Pasaway Vlog. So pangayo og tabang, nangayo si nanay og tabang ako gikan ko sa syudad. Iya jud ko gipaanhi diri kay para daw mga makakita daw ko sa iyang sitwasyon sa iyang balay kay kani si nanay mao ni katong akong gitabangan nga nangayog pagkaon. So ganina nagkita na pod mi, makaon nako siya pag magkaon ngon siya anhi jud daw mo anhi ko. So daghan kay kog lakaw nagkuyog siya hanto nakaanhi jud mi karon kay iya daw ipakita ni iyahang Pinoy-anan nga gitabilan na lang niya og habol og trapal. Dayon mao day sige ni kaguba iyang sin kay naa day punuan sa lubi.
Naipunuan sa lubi, guys. So murag lisod jud kayo mo saon ni siya, no. Kay naa sa sulod ang punuan sa lubi sa ilang balay. So nahatagan na nako ni siya para pa, gipalit niya og SIM, dili matrabaho kay wala may kahoy. May kahoy. So nanawagan si nanay basin daw naay makatabang sa iyaha daani.
Hoy.
Ang tawon sa naani si nanay, tan-awa si nanay oh. Siya lang taon manglimos siya dito guys sa syudad para lang makapalit og pangkonsumo niya o pang ano, pang adlaw-adlaw nga panginabuhi.
Ko mangayo gid ang tanan ko ninyo og tabang kay parang gi nga ma ayo lagi tanan mong balay kay wa lagi mi intay kwarta. Ang gitabang nga kuan kwarta nga gihatag nga 2,500 gipalit pud nako og sin, pero wa lagi ka dapat ang sin kay tungod lagi wa may kahoy katarok. Nga nakapasalamat man gani ko nga naay tabang sa ako sa sponsor sa pagkaon, bugas sa una ug katong mga grocery. Si Ma'am Libet may naghatag dinhi sa amo ah.
Oh, gikan to sa sponsor na to nga OFW nay, si Julie Lana ting tabang sa imuha. So karon si nanay ni hanyo balik basin daw matabangan siya ug unsaon niya ni iyang kuan kay naa man taon daw sila diri sa lugar nga daghan kaayo og lubi.
500 na lang daw kuno nila ibaligya.
Oh.
Unya ang bayad sa putol kay isa man ka libo.
Nya asa man ipatumba kung bayitan?
Kuanon Tuntunon ra man kuno na og pisi.
Inig ipatumba ni.
O pagputol.
Uy, Ginoo kahadlok.
Tuntunon og pisi na dinhi.
Lagi hadlok kaayo na yun. Ay. Muna ay lubi man taw makita ni diri sa mga taga-gobyerno nga. Oh, ang ilahang Pinoy-anan guys nga naay naa may daghang lubi. Maski na ko gikulbaan ko karon ginami diri sa tungod. Taon dahil sila nga mobalik ko diri guys. So karon nabalikan na jud so basin di ay naay maluoy diya naay mga malumo nga kasing-kasing no. Motabang nilang nanay kay ako ug unsa po'y kaya nako mao ra po'y akong itabang. So at least kahit papano karon naghatag kog time, naghatag ko ako jud siyang gitagaan og panahon nga kuyugan kay ingon siya kuyog jud ka sa among balay, ma'am. Oh, di, pakaon sa nako siya ayha siya nako gikuyugan diri. So karon sana na maluoy ni nanay no. So ayun na nga guys, sana may maawa at tutulong kay nanay para maalis or maitumba ang puno ng niyog na nasa loob ng bahay nila. Maraming salamat po sa mga nanonood. God bless you all.